Tent City sa Bogo City, Cebu naitayo na para sa mga biktima ng lindol. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Naitayo na ang tent city sa Bogo City, Cebu na magsisilbing pansamantalang tirahan ng mga pamilyang nawalan ng bahay matapos ng 6.9 magnitude na lindol. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpatayo ng ligtas at maayos na masisilungan para sa mga inilikas na residente katuwang ang Philippine Red Cross at iba pang organisasyon. Ang malalaking tolda na dating ginamit noong pandemya ang muling itinayo para magsilbing tirahan kasabay ng pagtitiyak na may sapat na pagkain, malinis na tubig, kuryente at iba pang pangunahing serbisyo sa loob ng tent facility. Tiniyak din ni Pangulong Marcos na patuloy ang tulong at suporta ng pamahalaan upang matiyak ang kaligtasan at kaginhawaan ng mga naapektuhan hanggang sa kanilang ganap na pagbangon mula sa trahedya. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manzano Salazar, TatakRMN.